Dalawang klase ng lason na kadalasan ginagamit sa mundo. Maaari ma-identify ang lason o poison na ginamit sa isang insidente sa pamamagitan ng forensic chemistry examination. Alamin natin ang unang type ng poison o lason ay tinatawag na arsenic. Noon pa man, ang arsenic ay isa sa paboritong gamitin bilang isang killer tool at kadalasan ginagamit sa mga napapanood natin na murder mystery story. Sa ibang bansa gaya ng U K ito ay available sa mga pharmacy at ginagamit pantaboy ng daga at peste. Pag ito ay ginamit bilang lason o poison, maaaring makaramdam ng matinding pananakit ng tiyan, pagsusuka at diarrhea na may dugo. Cyanide. Noon World War Two, ginagamit ang cyanide capsules ng mga spies upang makaiwas sa prosekusyon. Maaring makaramdam ng tinatawag na internal shortness of breath dahil pinipigilan nito ang red blood corpuscles na tumanggap ng oxygen.